Diin, oy. Wala ka ng mama, oy. Ha? Iniligaw ka nga eh. Nasaan kaya yung mama mo? Ha? Di naman natin mahanap yung mama mo. Saan kaya yung mama mo? Ha? Isipin mo nga kung saan kayo nanggaling para ha, makita natin yung mama nyo. Ha? Hoy, halika rito. Matampuhin. Halika rito. Oh, hanapin natin yung mama nyo. Hmm. Saan? Saan yung mama nyo? Saan? Hmm. Hmm. Tinapon nga lang kayo sa kalsada eh. Sa gilid lang eh. Kasi nasaan kaya yung mga mama nyo? Inabando na kayo. <laughs> Ah, inabando na ka ng iyong mama. Ah, inabando na ka ba? Ha? Inabando na ka? Kawawa. Inabando na. Ikaw, inabando na ka din? Ha? Ha? Masigasig kang lumabas? Ha? Wag. Ay, kawawa. Sabihin mo, milk! Milk! Walang milk si nanay eh. Ha? Wet food lang. Walang milk si nanay eh. Walang milk eh. Ben si nanay, kuripot, walang milk. Walang milk. Kuripot si nanay.